Pakinggan niyo akong mabuti. Naririnig niyo ba ang mga tawa? Ang mga bulungan? Ang pagkamuhi sa boses ng mga taong dati tinuring kong kasamahan? Para sa kanila, isa akong pagtawanan. Isang babaeng bumagsak na naging Grab driver matapos sipain palabas sa kumpanyang pinaghirapan ko. Pero hindi nila alam ang bawat biyahe ko, ang bawat insulto, ay naging gatong sa apoy ng paghihiganti. Isang apoy na, sa huli, susunog sa kanila. Ang kumpanyang pinagmulan ng kanilang pagtawa? Ngayon, pag-aari ko na. At ang kanilang kinabukasan? Hawak ko sa aking mga palad. Ito ang kwento ng pagbangon ko mula sa putik at kung paano ko sila pinagsisihan sa araw na ipinanganak sila. Ako si Sofia. 25 taong gulang, at sa panahong iyon, parang hawak ko na ang mundo. Nagsisimula pa lang ako sa aking karera bilang isang project manager sa Novatech Solutions, isa sa mga pinakamalaking tech company sa bansa. Bukod sa ambisyon at talino, biniyayaan din ako ng gandang madalas mapuri. Mahaba at itim ang aking buhok, malalim at matatalim ang aking mga mata, at ang aking tindig ay laging tuwid at may kumpiyansa. Marami ang nagsasabi na tila ako ay pinanganak para sa corporate world, matikas, propesyonal, at laging handang harapin ang anumang hamon. Araw-araw, pagpasok ko sa aming opisina sa ikatatlumpung palapag, nararamdaman ko ang pagmamalaki. Ang aming glass-walled office ay may tanawin ng buong Makati skyline na nagbibigay inspirasyon. Ang aking desk ay laging malinis at organisado, refleksyon ng aking isip. Mayroon akong sariling cubicle, mayroon ding maliit na halaman na inaalagaan ko, simbolo ng pag-usbong ng aking karera. Ang aking koponan ay masisipag din at sa simula, pakiramdam ko ay nagtutulungan kaming lahat. Ang bawat araw ay isang pagkakataon para matuto, para umangat, at para patunayan ang aking halaga. Mayroon akong mga pangarap na malaki, ang maging vice-presidente ng isang kumpanya bago magtatlumpung taong gulang, ang magkaroon ng sariling bahay, ang makatulong sa aking pamilya. Iyon ang aking mundo, ang aking pinakapangarap na buhay na unti-unting nabubuo, at akala ko walang makakagulo. Akala ko sementado na ang aking kinabukasan. Ang mga ngiti ng aking mga kasamahan ay tila tunay at ang bawat pakikipag-ugnayan ay tila punong-puno ng paggalang. Ako ang madalas na kausap ng mga bagong kliyente, ang ipinapadala sa mga mahalagang pagpupulong, ang pinagkakatiwalaan ng malalaking proyekto. Ang lahat ay tila nasa ayos. Ang mga email ay mabilis na nababasa, ang mga dokumento ay laging handa, at ang aking mga ideya ay laging sinusuportahan. Isang umaga, habang nagkakape kami sa pantry, narinig ko ang isang senior manager na nagsabi, "Si Sofia, malayo ang mararating niyan. May utak at diskarte at may angking ganda pa. Kompleto."
Ngumiti lang ako, ngunit sa loob-loob ko, nadama ko ang init ng pagmamalaki. Hindi ko inakala na ang mga papuring iyon ay magiging simula ng isang bangungot. Hindi ko napansin ang mga matatalim na tingin sa likuran ng iba kong kasamahan. Ang mga tingin na mayroong inggit at selos na nagtatago sa ilalim ng kanilang mga pekeng ngiti. Ang aking payapa at maunlad na buhay ay nagsimulang magpakita ng mga alamat nang dumating si Leo. Si Leo ang aking bagong senior manager, inilipat mula sa ibang departamento. Matalino siya, may nakakasilaw na ngiti at mabilis makisama. Sa simula, akala ko isa siyang mabuting mentor, isang kaalyado. Madalas niya akong purihin sa harap ng iba, lalo na sa board, "Si Sofia ang pinakamabilis na matuto sa team," o "Ang galing ni Sofia sa client presentations." Ngunit sa tuwing kami na lang ang magkasama, may kakaiba akong nararamdaman. Ang kanyang mga mata ay parang laging nagmamanman, tila mayroong binabasa sa aking isip, at ang kanyang ngiti ay hindi umaabot sa kanyang mga mata. Parang mayroong itinatago. Nagsimula ang lahat sa maliliit na bagay, mga insidente na sa una ay ipinawalang bahala ko lamang. Isang beses, kinailangan kong magsumite ng importanteng report, at ang file ay biglang nawala sa aking desktop. Si Leo ang huling gumamit ng computer ko para mag-troubleshoot ng isang technical glitch kinagabihan. Humingi siya ng paumanhin, sabay sabi na siguro ay nagulo lang ang files dahil sa system update. Pinaniwalaan ko siya. Sa isa pang pagkakataon, habang naghahanda ako para sa isang presentasyon, mayroon akong mga lumang chart na biglang napalitan ng bagong datos na hindi ko pa na-verify. Hindi ko napansin agad at halos magkamali ako sa harap ng kliyente. Si Leo, naka-copy-paste lang sa akin ng mga datos, ay mabilis na nag-alok ng tulong, sabay sabing, "Naku, Sofia, di ba naman mali ang kopya mo? Buti na lang nakita ko." Laging mayroon siyang paliwanag, laging may kaswal na paghingi ng tawad, na parang aksidente lang. Pero ang mga maliliit na tusok ng karayom na ito ay unti-unting sumisira sa aking kumpiyansa. Nagkaroon din ng mga pagkakataon na ang mga meeting appointment ko ay biglang nawawala sa kalendar o kaya ay nailipat sa ibang oras ng walang abiso. Laging si Leo ang may koneksyon sa mga nangyari, ngunit laging mayroong maayos na dahilan. Isang gabi, habang nagtatrabaho ako ng mag-isa sa opisina, narinig ko si Leo na nakikipag-usap sa telepono sa kanyang cubicle. Hindi ko narinig ang buong usapan, ngunit narinig ko ang aking pangalan at ang salitang "palitan." Napahinto ako. Mayroon akong malalim na pakiramdam ng pagkabalisa na nagpapakalat sa bawat sulok ng aking isip. May mali. Alam kong may mali, ngunit hindi ko pa lubos na naiintindihan kung gaano kalalim ang butas na aking kinakaharap.
Ang mga tusok ay naging malalaking hiwa. Unti-unting naging malinaw na hindi aksidente ang mga nangyayari. Nagsimulang kumalat ang mga chismis sa opisina na hindi raw ako dedicated sa trabaho, na masyado raw akong abala sa aking personal na buhay. Mayroon daw akong kisikretong ipinagkakaabalahan na mas importante kaysa sa aking trabaho. Ang mga chismis na ito ay laging nagsisimula sa paligid ni Leo. Hindi siya direktang nagsasabi, pero parang mayroon siyang mga utusan na nagkakalat ng mga paninira sa aking pangalan. Narinig ko ang isang kasamahan na bumubulong, "Sayang si Sofia, maganda nga, pero kulang sa focus." O kaya, hindi raw kasama si Sofia sa mga bagong projects kasi masyadong busy. Ang mga bulong na ito ay parang lason na unti-unting lumalason sa aking reputasyon. Kapag mayroon kaming project na magkasama, siya ang laging nagpapakitang gilas, habang ang mga gawa ko ay laging napupuna. Kung mayroon akong bagong ideya, magkakaroon siya ng paraan para gawing parang galing sa kanya ang ideya. Isang beses, nagmungkahi ako ng isang bagong software solution para sa data management na makakatipid ng milyon. Sa susunod na meeting, iprinesenta niya ang ideya at pinangalanan pa niya ng ibang pangalan. Nang magtanong ako, ngumiti lang siya at sinabing, "Ah, Sofia, di ba napag-usapan na natin yan? Siguro, di mo lang naaalala." Hindi ko alam kung magagalit ako o magugulat. Ang aking mga kasamahan sa trabaho, na dati ay kasundo ko, ay nagsimulang umiwas. Ang mga ngiti ay naging pilit at ang mga pag-uusap ay naging pabulong kapag lumalapit ako. Pakiramdam ko, nag-iisa na ako sa isang kumpanyang dati ay itinuturing kong pangalawang tahanan. Sa mga social gatherings ng opisina, dati ako ang sentro ng usapan, pero ngayon, parang mayroon akong sakit na nakakahawa at ayaw nilang lumapit sa akin. Mayroon ding mga pagkakataon na sinasadya niyang i-late ang pagbibigay sa akin ng mga dokumento o impormasyon na kailangan ko para sa aking trabaho, na nagiging sanhi ng aking pagkaantala sa mga deadline. Unti-unti, bumagsak ang aking performance reviews. Ang dating matataas kong marka ay naging satisfactory na lang, tapos needs improvement. Ang mga salita ni Leo sa aking performance reviews ay parang mga nakakubling patalim. Hindi niya kayang mag-handle ng pressure, masyado siyang emosyonal, kailangan niya ng mas maraming supervision. Ang bawat umaga ay puno ng takot at pag-aalinlangan. Nagsimula na akong pagdudahan ang aking sarili. Baka nga ba may mali sa akin? Baka nga ba hindi ako kasing galing ng akala ko? Pero ang isang bahagi ng aking puso ay nagsasabing hindi. May kakaiba sa lahat ng ito. Isang kakaibang pattern ang nagpapahihiwatig ng sadyang paninira. Ang sitwasyon ay lumala ng husto at naging personal. Isang araw, mayroon kaming napakahalagang proyekto na aking pinangangasiwaan.
Ito ang magiging pinakamalaking kontrata ng kumpanya para sa taon na iyon, isang multi-million dollar deal sa isang internasyonal na kliyente. Naging sentro ako ng proyektong ito. Pinaghirapan ko ang bawat detalye, bawat presentasyon, bawat negosasyon. Ang lahat ay handa na, ang aming kliyente ay nakasalamuha ko na at nakikipag-ugnayan sa akin. Ang presyo ay napagkasunduan na, at ang lahat ay nasa track para sa huling pagpirma ng kontrata. Pero bigla, isang linggo bago ang signing, mayroon akong natuklasan. Hindi na lang datos ang nawawala, kundi ang mismong core ng aming proposal. Ang mga financial projections na aking pinaghirapan ay biglang nabago, naging sobrang optimistiko, halos imposible. Ang mga risk assessment ay nawala na parang bula, at ang mga pangako sa kliyente ay naging masyadong ambisyoso, labis na labis sa aming kakayahan. Nagulantang ako. Sinubukan kong ayusin ang lahat, ngunit parang binubura ang bawat pagtatangka ko. Bawat pag-aayos ko, biglang may babago ulit. May nagmamanipula sa system. Nang ipresenta ko ang final proposal sa meeting sa kliyente at sa board, ang kliyente ay nagulantang. Ang mga numero ay hindi tumutugma sa napag-usapan at ang mga pangako ay masyadong ambisyoso. Nagulat sila, nagalit. Nawala ang tiwala nila sa amin. Ang deal ay nawala at ang kumpanya ay nalugi ng milyon-milyon. Habang nagpapaliwanag ako sa board, pumagitna si Leo. Sa harap ng lahat, ipinakita niya ang kanyang ebidensya, mga peking email chains na tila galing sa akin na nagpapakita na ako ang nag-utos ng pagbabago ng mga datos. Mayroon din siyang mga chat messages na mayroon pang timestamp na nagpapatunay na ako ang responsable sa pagkalugi. Napakabilis niya, napakagaling. Nakita ko ang isang perpektong frame-up. Kahit anong paliwanag ko, walang naniwala. Ang pamunuan ay galit na galit at sa isang iglap, tinanggal ako sa trabaho. Ang CEO mismo ang nagsabi, "Sofia, wala ka ng lugar dito." Nanginginig ang aking mga kamay pero pinilit kong magpakatatag. Habang papalabas ako ng opisina, ang mga dating ngiti ay naging ngisi. Ang mga dating kasamahan na biktima ng paninira ni Leo ay pinagtawanan ako. Narinig ko ang kanilang mga bulungan, "Buti nga sa kanya, masyadong mayabang, o di sabi na nga ba, puro ganda lang." Ang kanilang mga tawanan ay parang suntok sa aking dibdib, ang kanilang mga tingin ay parang nagpapako sa akin sa kahihiyan. At ang mas masakit pa, nung nalaman nilang naging Grab driver ako para lang mabuhay. Ang dating Sofia na binibigyan ng mataas na posisyon at respeto ay ngayon ay nagmamaneho lang ng sasakyan para sa iba. Ang aking dignidad ay niyurakan. Nakita ko ang kanilang pagyurak, ang kanilang pagtawa sa aking likuran. Narinig ko ang kanilang mga bulong, "Tignan mo si Sofia, dati executive, ngayon Grab driver na lang."
O kaya, sana may panggasolina siya. Ang bawat kembot ng manibela, bawat pasahero na aking sinasakay, ay nagpapaalala sa akin ng aking pagkabigo. Ang pagiging Grab driver ay hindi masama, pero para sa akin, ito ay simbolo ng aking pagbagsak. Pero sa bawat insulto, sa bawat tawa, mayroong apoy na nagliliyab sa aking kalooban. Apoy ng galit, apoy ng paghihiganti. Hindi ako susuko. Hindi ko inakala na ang Grab car ko ang magiging susi sa aking pagbangon. Sa kalagitnaan ng aking pagiging Grab driver, halos sumuko na ako. Ang mga araw ay tila walang hanggan at ang mga gabi ay puno ng pag-iisip kung paano ako babangon. Isang gabi, habang nagmamaneho ako sa isang upscale na residential area, mayroong sumakay na pasahero. Isang lalaki, medyo may edad na, pero may aura ng kapangyarihan at pagiging sopistikado. Siya si Mr. Antonio Mendez, isang kilalang tech investor at isa sa mga board member ng ilang malalaking kumpanya, kabilang ang aking dating kumpanya, ang Novatech Solutions. Nang makilala niya ako, nagulat siya. "Sofia, ikaw nga ba ito?" tanong niya, may pagtataka sa kanyang boses. Nagkwento ako, hindi ko na ikinahiya ang aking kalagayan. Habang nagmamaneho ako, tila nag-iba ang aming usapan. Naging mas formal ito. Sinabi niya sa akin na noong nangyari ang pagkalugi ng project, naghinala na siya. Bilang isang investor, malalim ang kanyang kaalaman sa internal workings ng kumpanya. Inamin niya na mayroon siyang nakita noon sa mga dokumento ng kumpanya na hindi tugma, isang serye ng mga transaksyon na labis sa normal na operasyon, at isang malaking halaga ng pera na nawala sa gitna ng project, na hindi nakalista sa mga report na ipinakita sa board. "Mayroon akong hinala na mayroon ding internal fraud na nangyayari, Sofia," sabi niya habang nakatingin sa labas ng bintana. "Hindi lang basta pagkalugi. Masyadong magaling si Leo para lang magkamali. Mayroon siyang motibo." Nanginginig ang aking mga kamay sa manibela. Hindi lang pala ako pinagbintangan, ginawa pala akong scapegoat para itago ang mas malaking krimen. Ang galit at pagtataka ay bumalot sa akin. Ngunit kasabay nito, mayroong bumubuo na ideya sa aking isip. "Mayroon akong mga kopya ng mga dokumento, Sofia, kung sakaling gusto mong malaman ang katotohanan," dagdag niya, sabay abot ng isang maliit na USB drive. Doon, parang bumukas ang aking mga mata. Hindi lang ako biktima. Ako ay may hawak na sandata. Si Leo ay hindi lang inggit, siya ay mayroon ding mas malalim na motibasyon. Gusto niyang takpan ang kanyang sariling mga kasalanan. Sa loob ng ilang araw, lihim akong nakipag-ugnayan kay Mr. Antonio. Ibinigay niya sa akin ang mga dokumento, ang mga resibo ng mga nawawalang pondo, at mga ebidensya ng palihim na transaksyon na ginawa ni Leo. Ang aking Grab car ay naging aking mobile office, kung saan ko pinag-aaralan ang bawat detalye, bawat ebidensya. Ang pagtuklas na ito ay nagpabago sa lahat.
Hindi ako susuko. Hindi ako mananatiling isang Grab driver. Mayroon akong bagong misyon. Makalipas ang 5 taon, ang Sofia na nagmamaneho ng Grab ay nagbago. Hindi lang ang aking katawan ang naging mas matatag, kundi pati na rin ang aking isip at puso. Mula sa aking mga ipon, sa tulong ni Mr. Antonio na naging mentor at investor, at sa aking walang sawang pagtatrabaho, nagawa kong itayo ang isang imperyo, ang Genesis Innovations. Mas malaki, mas moderno, at mas matagumpay kaysa sa aking dating kumpanya, ang Novatech Solutions. Nakapagpatayo ako ng sarili kong building na may logo ng Genesis Innovations na kumikinang sa skyline. Mayroon akong mga top-tier employees at ang bawat proyekto ay nagiging tagumpay. At ang aking dating kumpanya? Nahihirapan sila. Ang mga problema na nagsimula sa fraud ni Leo ay unti-unting lumalabas at ang kumpanya ay nasa bingit ng pagkabangkarote. Ang kanilang reputasyon ay nasira na at ang kanilang stock market value ay bumaba ng husto. Isang araw, nakatanggap ako ng imbitasyon. Ang aking dating kumpanya ay naghahanap ng investor, isang kumpanyang bibili sa kanila at magliligtas sa kanila mula sa pagkalugi. Ang aking puso ay tumalon sa tuwa. Ito na ang aking pagkakataon. Walang nakakakilala sa akin sa pangalang T. Sofia Santos sa mundo ng negosyo. Ako ay si CEO. Reyes, isang bagong puwersa sa industriya. Dumating ang araw ng meeting. Pumasok ako sa conference room, suot ang isang eleganteng dark blue pantsuit na aking pinasadya. Ang aking buhok ay nakatali sa isang chic, eleganteng bun na nagbibigay diin sa aking pino at matikas na mukha. Ang aking mga mata ay kumikinang sa determinasyon at matinding focus. Sa pagpasok ko, nakita ko si Leo nakaupo sa dulo ng mesa. Payat na siya at ang kanyang mukha ay puno ng wrinkles. Wala na ang dating nakakasilaw na ngiti, pinalitan na ito ng pagod at pagkabalisa. Nakita ko rin ang iba kong dating kasamahan, ang mga nagtawanan sa akin. Ang ilan sa kanila ay nagulat, ang ilan ay nagtataka, pero halos lahat ay hindi ako nakilala. Sinimulan ko ang aking presentasyon. Mahinahon, propesyonal at may kumpiyansa. Ang aking boses ay malinaw at matatag. Ipinaliwanag ko ang aking plano para muling buhayin ang kumpanya, ang mga inobasyon na dadalhin ko, at kung paano ko sila muling ibabalik sa tuktok. Habang nagsasalita ako, nakatingin ako direkta sa mga mata ni Leo. Nakita ko ang pagtataka sa kanyang mukha na dahan-dahang napalitan ng pamilyar na kaba. Nang matapos ang aking presentasyon, huminga ako ng malalim, tumayo, at kinuha ang aking lumang mula sa aking pitaka. Ipinakita ko ito sa board at lalong-lalo na kay Leo. "At bago ko tuluyang bilhin ang kumpanyang ito," sinabi ko, ang aking boses ay bahagyang bumaba, puno ng otoridad, "gusto kong malaman ninyo kung sino ako." Ang board ay nagtinginan, nagtataka. Si Leo naman, namumutla. Hindi impossible di.
Bulong niya, halos hindi marinig. Lumakad ako papalapit sa kanya, ang aking mga mata ay nakapako sa kanya. Nang makalapit ako, bumulong ako sa kanyang tenga, sapat lang para siya ang makarinig. "Ang mga kasinungalingan mo, Leo, ang nagpabagsak sa kumpanyang ito. At ngayon," lumayo ako ng bahagya, at tiningnan siya sa mata, "ako ang magpapatao ng hustisya." Ipinarating ko sa board na mayroon akong ebidensya ng kanyang pandaraya, ang mga dokumentong ibinigay ni Mr. Antonio. Hindi lang siya ang kasama at ang lahat ng kasangkot ay pananagutin. Nakita ko ang lubos na takot sa kanyang mga mata. Siya na ang biktima at ako na ang naghahawak ng kanyang kapalaran. Iyon ang matamis na lasa ng paghihiganti na matagal kong inasam. Sa wakas, ang hustisya ay nanaig. Binili ko ang kumpanya. Ang unang utos ko ay maglunsad ng masusing imbestigasyon sa lahat ng financial anomalies, lalo na ang mga may kinalaman kay Leo at sa mga kasabwat niya. Hindi nagtagal, lumabas ang lahat ng katotohanan. Ang mga dating kasamahan ko na nanira sa akin ay nawala ng trabaho, at si Leo, kasama ang ilang matataas na ehekutibo na kasabwat niya sa fraud, ay tinanggal at kinasuhan. Ang kanilang pagbagsak ay mas masakit kaysa sa aking pagbagsak. Hindi lang sila nawala ng trabaho, nawala rin ang kanilang reputasyon at kredibilidad. Ang kanilang mga pangalan ay naging marka ng kahihiyan sa industriya. Sa ngayon, ang Genesis Innovations at ang dating Novatech Solutions ay isa na. Ako na ang namumuno at ang aking focus ay hindi na sa paghihiganti, kundi sa pagbuo ng isang kumpanya na may integridad, transparency, at malasakit sa mga empleyado. Ipinatupad ko ang mga patakaran na nagprotekta sa mga empleyado mula sa paninira at diskriminasyon. Ang mga biktima ng paninira ni Leo, tulad ko, ay binigyan ng pagkakataong bumangon. Ang buhay ko ay mas buo na ngayon. Natuto ako na ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa posisyon o sa kayamanan, kundi sa kakayahang bumangon mula sa pagkabigo, sa pagpapatawad sa sarili, at sa pagharap sa mga hamon ng buong tapang. Ang mga tawa nila noon, ang kanilang pagtawa sa aking pagiging Grab driver, ay naging gasolina sa aking paglalakbay. Naging paalala ito na hindi ako dapat sumuko. At ngayon, sila na ang umiiyak, sila na ang nagtatago sa kahihiyan. Ako ay nakangiti. Isang ngiti ng tagumpay, isang ngiti ng katarungan. Ang aking opisina ngayon ay mas malaki, mas mataas, at mas puno ng buhay. Ang bawat umaga, habang tinitignan ko ang skyline mula sa aking bintana, ay paalala na ang lahat ng paghihirap ay may katapusan, at ang karma ay laging may paraan para magbalik. Ang buhay ay mayroon talagang paraan ng pagpapabalik ng mga bagay-bagay sa tamang lugar. At sa huli, ang paghihiganti ay pinakamatamis kapag ito ay inihanda ng may pasensya at inihain ng may dignidad.